Ang video ka.
Una, sa mo i-post.
Well, na may kan manong undeng, starring ka vlog ko tata. Good morning. Uh, shout out. Ah, na mag shout out. <laughs>
Bagbagyo ka raw, tinubong na ata.
Ay. Ah, sigurado atoy. Shout out ti Tagalubong. Oh. Ay, awan ti kwa na atoy, awan ti eleksyon na atoy. Vlog da itoy. <laughs> I-dispose na po namin yung maliit na portion naming alaga. Namin kayang i-handle kakabsat kasi hindi natin pwedeng paghaluin, magkaibang edad. Yon. At ilalabas mo namin yung aming maramihan. <laughs> Lalabas namin yung aming maramihang alaga.
Baga may suna may bagbaga nga sakta ko.
Uh, yan, dito.
Short video lang ito kakabsat. Bali, shinare ko lang sa inyo na na-dispose na namin ang maliit na portion na alaga nating itik dito sa farm. Bali, ito po yung binabantay naming maramihan at ang lakas po ng ulan. Bali, umaga sila dumating pero hapon na sila nakauwi dahil nung magkakarga na ay sobrang mainit naman na po yung panahon at ayaw naman naming hayaan na magkarga ng sobrang mainit ng panahon dahil mamamatayan sila sa daan at ayaw naming mangyari yon. Kaya minabuti namin na hapon na lang sila magkakarga ng kukunin nilang itik. Ngunit uh, dumaan ang ulan at ayan, tumila na ang ulan kaya inumpisahan na rin po kahit umaambon. Hindi ko na po ini-expose yung kumuha ng itik natin dahil isa yun sa ni-request nila na wag daw kunan ng video sila. Ayun. Nilet go namin ang mga itik na ito dahil hindi namin pwedeng ihalo sa maramihan at mawawalan po tayo. Ah, hihiwalay po kasi ito kapag naihalo sa ibang itik. At hindi rin kakayanin ng makukuha nating mag-alaga ng itik kung kulang tayo sa tao. Kaya ito na yung pinaka best way para hindi po kami mawalan at nag-aabuno na nga kami sa feeding natin sa ating mga alagang itik dahil uh, hindi na po maganda ang egg production na nakukuha natin. At para maiwasan na rin namin ang pag-aabuno sa pagkain nila dahil kinukulang na talaga ang egg production nila para mapakain ang kanilang sarili. At para mailabas sila ay inilagay namin sa sako at binuhat nila ng tagsampo dahil wala pong exit or dadaanan ang mga alaga nating itik para doon sa may kalsada na sila hakutin or ikarga. Kaya ayan, binilang at inilagay sa sako para mailabas natin sila.
Matikaw ka tao.